Isang araw, may isang aso na nagngangalang Bebu na may kakaibang katangian. Si Bebu ay isang maliit na aso at mayroon lamang isang mata. Ang kanyang kakaibang anyo ay hindi nagbabago sa kanyang kasigasigan at kagitingan. Kahit na mayroon lamang siyang isang mata, si Bebu ay isang magiting na aso na laging handang tumulong sa mga nangangailangan. Sa kanyang matalas na pang-amoy at lakas ng loob, siya ay naging isang magaling na search and rescue dog. Sa isang pagkakataon, may isang malakas na lindol na nagdulot ng pagguho sa isang gusali. Maraming tao ang naipit sa loob at ang mga rescuer ay hindi alam kung paano sila maaaring makaligtas. Nang dumating si Bebu, agad niyang namataan ang sitwasyon. Gamit ang kanyang katangian, kakayanan at pagiging matapang, sinimulan niyang maghanap ng mga taong naipit. Sa pamamagitan ng kanyang pagsikap at determinasyon, natagpuan niya ang mga tao at sinabi ang kanilang lokasyon sa mga rescuer. Ang kahusayan ni Bebu sa paghahanap at pagliligtas ng mga tao ay nagdulot ng kahanga-hanga sa kanya. Ang kanyang pagiging isang eye dog ay hindi naging hadlang sa kanyang paghahanap ng kanyang tungkulin bilang isang tagapagligtas. Matapos ang insidente, si Bebu ay naging isang inspirasyon sa mga tao. Ang kanyang kakaibang anyo ay nagsilbing paalala na ang tunay na kagitingan ay hindi nakasalalay sa pisikal na anyo, kundi sa puso at determinasyon. Ang kwentong ito ay nagpapakita na ang kakayahan at kahusayan ng isang individual ay hindi nasusukat sa pamamagitan ng kanilang pisikal na anyo. Ang mga kakaibang katangian ay maaring maging isang dahilan upang magpakita ng tapang, kagitingan at inspirasyon sa iba. Pheng's TV.